Ito yung nakita ko. Grabe pala. Sira-sira yung release bearing, oh. At yun, ito na nga. Nakita natin ang sira. So ito talagang <laughs> dali ang mga. Good morning, good morning guys. So nagtatrabaho tayo ngayon. So may bababa tayo ng transmission. Kita nyo, naka-overall ako, oh. Bagong-bago pa yan. Bigay sa akin nga pala niya ano yan, ni Warren. Shoutout kay Warren.
Chief mechanic.
Mm-hmm. Para tayo nasa barko nito. So yan yung aking driver, oh. Tulungan ko magbaba ng transmission. Kasi kahapon inuwi niya, hinatak. Kasi yung sa clutch daw, parang ano yata yung ano, yung fork. Kaya ngayon, gagawin natin, bababa natin transmission para malaman natin yung kung anong sira. So yun guys, ito ang unang ating gagawin muna. Una, yung lagay natin ng sim block, yung ano, transmission. Sim block, ayan. Bali, ilalagay ko rito para makasabit na siya, para safety. Para kahit magbaba, kahit maluwagan na natin yung tornilyo, kaya pa rin nakasabit din siya para hindi siya bumagsak. So yun guys, ilalim na tayo. So ayan, ilalim natin dito. Ayan, babaklasin natin yung mga tornilyo niyan. Ayan, maraming tornilyo niyan, paikot.
Naikot na. Sakit na talaga.
So yun guys, ibababa na natin yung ating transmission. At eto na, three, two, one. Ah, baba mo yung ano, yung, yung sim blocks. Sim block doon sa batas. Oh, dadahan ka pa, para baka madali ka ng bakal. Ayan, medyo umangat na. May kambyo. Baba. Eh. Okay. So ito guys, ah, ito yung nakita ko. Grabe pala. Sira-sira yung release bearing, oh. Oh. Ay, durog yung mga bearing, oh. Naglaglagan. Release bearing yung bumigay. At yun, ito na nga. Nakita natin ang sira. So ito talagang <laughs> dali ang mga bearing, oh. Baklas talaga. Siguro sobrang init nito kaya naging ganyan, oh. Yung lining naman okay pa. So ang papalitan natin itong release bearing, ah, kung ano ito, pwede Pwede na rin siguro palitan kung ano, may budget. Pero kung wala, balik na lang.
Ang galing na yan.
So yun guys, uh, nakabili na tayo. O, bago in, in, N S K pa, bearing. So, buksan na natin. So ito yung bago. Ayan o. Ganda pa yung ikot niya. Ito, wasak na yan. <laughs> Bali, kukunin lang natin yung spring nito. Kasi hindi na pwede yan. Lilipat lang natin dito kasi ito, wala tong kasamang spring. Ay, lilipat natin dito. Yan. Tapos kabit na natin. Yun na yan mga kalyabe. Yan, nakasalpak na uli. Oh. All goods, all goods na uli. Ah, kabit ng pressure plate. Hindi na tayo nagpalit ng pressure plate dahil okay pa naman yung pressure plate. Maganda pa yung ano niya, oh. So, yan. Nasampa natin yung transmission. Okay. Lapatin mo na dyan. So, yun guys. Um, medyo matapos na tayo. Uh, testing na si three six one. So, ang pinalitan natin eh release bearing. So, yun guys, mag-testing na tayo. Start, George! Ayan ang dungis. So, yan ang amos. Oh. <laughs> Yan ang amos ng aking driver. Oh. <laughs> Ganyan talaga pagbuhay driver. Kailangan mong gumulong sa ilalim ng jeep pag nasisira.
Ay, ito, hindi ba pala nakataas, no? Tornilyo na ito.
Ha? Ano yan? Wire na yan? Ah. Ayan na, pinandar na. So, titingnan natin kung gumagana yung ating ginawa. Apa nga yung clutch? Atras, atras. Taas, taas yung bitaw. Ha? Tama lang. Sige nga, atras, atras. Ha? Hop, hop! May kahoy! Tanggalin ko muna yung kahoy. Eh, may kahoy pala.
Okay, testing mo, atras mo. Atras pa. Atras pa, malaking kalso. Up, up, up. Sige. Headlight ka. Headlight. Tama lang yung bitaw. Sige, abante mo ron, tapos atras mo. So, yun. Ano yan? <laughs> So, yun guys, all goods. Okay. So, yun lang sa sira. Yung release bearing lang. Okay na naman, makakabiyahe na naman yan. Kaya na naman ang aking masipag na driver. So yun guys, ah, tayo naman yung magti-testing. Testing natin kung ano. Ay. Okay. Oh, atras, primera, segunda, tercera, kwarta. So yun, pasok lahat. Pasok lahat yung lahat ng kambyo. Kaya atras natin. Ayan, ayan, ayan. Maganda naman yung bitaw. Ito lang, sakto lang yung bitaw. All goods. <laughs> Yun nga lang, medyo parang uh, nainikit. Kailangan kong i-adjust. No? Kasi yung likod bago ang lining, nagpalit ako ng lining nakaraan linggo. So medyo nainikit pa. Bago pa yung lining. So yun guys, hanggang dito na lang ating video. At maraming maraming salamat sa inyong panonood. Kung hindi pa kayo nakasubscribe, subscribe ko na. Maraming maraming salamat. Thank you. Hanggang dito sa muli. Bye-bye!